Hello guys, nandito na naman ako. Magluto na naman tayo ng ulam. Humarap na naman ako sa camera. Kumusta kayo guys? Kumusta? Samahan niyo ako guys, magluluto tayo ng ulam. Sabaw. Ah, ang lulutuin ko pala ngayon is ah, paksiw na nung nakaraan araw. Ah, hindi namin maubos. Pasensya na guys sa ano ingay ng manok. Kasi malapit lang ako sa may manok. Ayan. Hindi namin naubos yung paksiw. Ngayon, iniisip ko, naghanap ako ng paraan, nilalagyan ko na siyang sabaw. I- lutuin ko siyang may sabaw, may halong malunggay. Kaya guys, tingnan nyo ngayon, samahan nyo ako sa pagluluto. Tara na! Ayan. Samahan nyo ako magluto tayo guys ha, ng sabaw, ng ulam. Ayan. Paksiw, lagyan natin ng tanglad. Yung paksiw namin, hindi namin maubos. Kaya piniprito ko, hinahalo ko sa ano, malunggay. Ayan. Ayan. Samahan nyo ako mag-ano guys. Una natin lagay natin ng paksiw. Ayan. Yung piniprito natin to kanina, piniprito ko to eh. Ayan. Tapos lagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan naman din natin ng, sabay natin yung tanglad. Ayan. Ngayon, isasabay na natin yung mga panakot natin. Ayan. Sibuyas at saka luya para mabango yung sabaw natin. Kaya may lagay na luya, konti lang. Ayan. Ilalagay natin dito sa sabay na kasi sabaw man to eh. Ayan. Ayan. Tapos, pakuluin lang natin guys ha. Ayan yung malunggay. Ihalo natin yung malunggay. At saka lagyan natin ng konting magic sarap. At saka konti ding bitsin. Konti-konti lang. Hindi madami. Ayan. Ayan guys, ilalagay na natin yung malunggay. Ayan. So, ayan guys, nag-aantay na lang tayo. Pinapabukalan pa natin, pinapakulo pa yung ulam natin. Hello, pasensya na kayo guys ha. Thank you so much guys. Pa-share na po guys at saka like na po. Thank you. So, karon guys, naluto na ang atong ulam. Kakain na tayo. Samahan nyo kami sa pagkain. Ayan, pakita ko na po sa inyo ang mamasarap kong nilutong ulam.
Oh, ayan guys. Usok-usok pa talaga yan guys. Ayan. At saka may saging din tayo. Ayan, kakain na tayo guys. Ayan, nakahanda na po yan guys. Ayan, kain na tayo na may halong gulay, malunggay at saka ano, paksiw na isda. Ayan. Ayan guys, ayan. Kita nyo guys. Kain na tayo. Ayan na. Halina kayo guys. Samahan nyo na ako sa pagkain. Kain tayo. Masarap yung ulam ko. Paksiw na piniprito ko. Tapos sinasabawan ko. Hinahalo ako malunggay. Tara, kain na tayo. Mmm, diba? Tapos may sabaw. Pasensya na kayo guys, maririnig nyo yung ano ng manok. Ayan, kain na tayo guys. Sarap yung ulam. Diba guys? Sa probinsya, ganyan ang ginagawa namin dati. Tapos ngayon din, ganyan din ang ginagawa ko dito sa Manila. Dati guys, naghornal lang kami guys. Naghohornal sa tubuhan, naggagapas. Ngayon, wala, wala, ayong bili lang kami ng ulam. Hanggang Lunes lang yun guys. Magpaksiw kami. Tapos ngayon, sabawan na namin yan. Tapos, tuyo. Ulam namin din tuyo. Hanggang ano lang din yan. Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado, wala na guys. Maggulay-gulay na lang kami niyan guys. Ganyan kami doon sa probinsya kasi wala naman kami pambili ng ulam. Kunti lang yan yung pera namin sa gapas namin. Ano lang, yung una kong trabaho dati, yung maliit pa kami. eight years old ako noon. Tapos yung sweldo ko, ano, eight pesos. eight, eight. Ngayon guys, matagal-tagal na rin kaya tag one hundred na yung sweldo. Ewan ko ngayon doon sa probinsya magkano na. Last kong trabaho, one hundred na yun. Tapos pumunta ko dito ng Manila, last na, yun na. Thank you guys. Salamat sa pagpanonood. Kain na tayo ulit.